Oo.
Utos po ni Presidente dahil galit na galit siya noon kasi nga nabawas yung mga flagship projects, tinanggalan ng pondo. Mga dam po yun na malalaki. Tinanggalan ng pondo. So galit na galit siya noon. So,
Mr. Chair, yung pondo, para malinaw po mga kababayan natin ng flagship, saan po galing ito? Yung pondo para sa flagship?
Hindi, nandun po yun sa Proposal ng Nasa NEP po yun.
Nandoon na. Proposal. Oo.
So tinanggal sa NEP at pinalitan nga ng mga insertions.
Okay.
So ang
So inalisan nila ng pondo yung flagship programs.
Yes po. Pinalisan nila ng pondo yung flagship programs ng Pangulo. Alam ko, karamihan doon dam eh. So galit na galit si Presidente. So pinapahingi sa akin yung listahan. So hiningi ko po yung listahan. So nabigay yan sa akin. Nung una, binigyan ako ng hard copy. Sabi ko, hindi ko naman mapapag-aralan kung hard copy yan. So binigay sa akin yung soft copy, tatlong installment. Meron pa silang huling ayaw ibigay, pero sabi ko, hindi ko masisimulan. So Your Honor, so nung nakuha ko, ang una kong ginawa, kasi naririnig ko na yung sinasabi ni DE Alcantara na pag nakapagpasok ng budget, nakapag-insert, may kapalit. Yun po yung sinasabi ni DE Alcantara eh. So, siyempre, ako yung humingi ng listahan bago ko i-present ulit sa executive branch, sa Pangulo, kailangan sigurado ko dun sa listahan na yon. So since nadidinig ko na yung may kapalit para sa insertion, ang ginawa ko is yung file na yon, yung Excel, pinadala ko kay Usec Cathy Cabral sa DPWH. Sabi ko, "Usec, pakilagay mo kung sino yung district congressman." And then, binalik ko yung file kay Congressman JJ Suarez, same file. Sabi ko, "Isulat nyo naman kung sino yung proponent o funder." So, nung nakuha ko po yon, pinagtapat-tapat ko kung sino yung proponent at sino yung congressional district. Dahil para sa akin po, Sen, Your Honor, kung hindi pareho yung proponent at hindi pareho yung congressional district, kaduda-duda, bakit ka congressman ka, bakit ka hihingi ng proyekto tapos hindi mo dadalhin sa distrito mo? So, yun, pinagtapat-tapat ko yung Excel file, tapos prinisinta ko doon sa Malacanang at a later date, eh, April, checking ko lang kung yung phone ko kung ano April, ano yun. Tapos mas nagalit po si Presidente nung nakita niya yon. Sabi niya sa akin, "Ano bang pinagagagawa ng mga kasamahan mo sa Congress dito sa budget na to?" Kaya ko lang naman nagawa to because inutusan ako na kunin yung insertions. In the previous year, hindi ko makukuha to kasi wala namang utos sa akin na kunin eh. Ito, napilitan lang silang ibigay yung 2025. Kaya nakuha ko yan. Kaya napag-aralan ko mabuti, Your Honor. Prinesenta ko to kay Presidente, galit na galit talaga siya.